Okay, mga kabakers, tapos na. Buhos na, nabuhusan na. Ayan, mga kabakers. Shout out sa inyong lahat dyan, saan man sulok ng mundo. Yan na mga kulukoys. Kulukoys boys.
Guys, mga pinyang ano, maliliit.
Okay. Ayan. Buhos, buhos. Pag may time. Ano, mga kabakers, nabuhusan na, oh. Ayan, saan man kayo ngayon, saan man sulok ng mundo, tapos na ang buhos nila kabakers. Buhay construction. Ayan, oh. Para kang si Spider-Man, mga kabakers, oh. Ayan na yung aming nabuhusan. Ayan. Oh. Di ba? Oh, ayan, oh. Taas, oh, mga kabakers. Ayan. Lawak na nabuhusan namin, mga kabakers. Ipapakita ko sa inyo kung hanggang saan ang aming nabuhusan. Ayan. Ayan, oh. Hanggang doon, oh. Hindi na wala. Hanggang doon yan. Oh, pa, pa, pa. Okay, mga kabakers ko, shout out sa inyo lahat dyan sa aking mga viewers at followers. Ayan, oh. Saan man sulok ng mundo. Ayun pa yung ano, naputol ang pagbuhos. Ano lang yan eh, 9 na kubiko, mga kabakers. Ayan. Ay, hindi pala, 8 ko. 8 na cubic, wala yan, kubiko, 8 kubiko. Tiba niya, no? Parang ano, para siyang building, oh. Hindi ko ng mga bakal, oh. Ano. Ang taas niyan, mga kabakers. Retaining wall yan. Ayun pa, yun, oh. Yung bandang may kahoy na yon, yon, hanggang doon pa ang aming bubuhusan, oh, yun pa, yun, oh. Ayan, ang bilis niyang tumigas, mga kabakers, may gamot daw kasi. Basta mga. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan, saan man sulok ng mundo. Kamusta, kamusta? Hupya! Ayan.
Oh, buhay construction ay kabakers. Ano, hapon na. Lapit na naman matapos. Bukas na naman ay buhos. Oh. Ay, buhay. Ay. Konting tiis lang sa buhay. Yan ang mga buhay construction. Mahirap pero masarap. Okay, hanggang dito na muna ang aking video. Shout out sa aking viewers at followers dyan. Thank you very much. Maraming salamat pag-suporta kay Kabakers. Hanggang dito na lang. Bye-bye.